So magandang gabi po sa atin lahat mga idol. Dito po tayo sa Baclaran ngayon. So gabi na po mga idol. At saka umuulan. Mga alas siyete na po ng gabi. Kaya dumaan po tayo dito. Pauwi na po tayo sa trabaho. Pauwi na tayo. Galing po sa trabaho. So bago tayo pupunta doon sa Las Piñas ay dadaan kami dito sa simbahan. Mags manalangin muna tayo saglit mga idol. Tara dito. Pasok tayo sa loob. Wow, may mga tao pa rin dito sa loob, marami kahit kahit walang misa ngayon.
Portuguese, Baclaran.
Mm. So wala namang misa ngayon mga idol kasi gabi na, pero yung mga tao andito pa rin kasi nananalangin sila. Kaya mananalangin din tayo saglit dito mga idol.
Ito mo baha din naman eh.
Uy, umuulan na ako dito. So papunta na tayo mga idol sa Las Piñas. Yun. Umuulan dito sa simbahan. Ayan. Mga tao nakapayong na. So tara na mga idol, baka lalakas pa itong ulan. Uwi na tayo. Nakapagpanalangin na rin po tayo mga idol.